Afternoon mga Kabulik Vlog T V, ito na ang kapalit ng sobrang init. Malakas na ulan na naman. Ito na yung hinahanap natin na hindi mainit. Ayan oh. Parang binuhos ito, ayan. Nakatambay lang sila. Ayan. Wala kaming gawa sa labas kasi umuulan. Sayang yung panahon. Dapat maraming nagawa. Ayan na. Ito na yung kapalit na sobrang init. Ayan na. Ay! Nagalit ang kalikasan. Simula ng tag-ulan.
Guys, sila na guys.
Ito na yung hinahanap natin. Baka barado yung mga drainage. Ipaano mo? Pakalkal mo yung drainage.
Ayaw dyan.
Hmm. Basa ka na lang. Ligo na lang ba?
Kaya kakaligo ko lang kanina.
Okay lang yun. Okay, support and like sa aming share, sa aming videos. Pasensya na po, matagal kaming hindi nakapag-videos dahil sobrang busy. Dami natin ginagawa. Marami tayong ini-estimate na project. Lalaki. Kaya ito na, naumpisahan na yung isa. Medyo patapos na kami sa renewal installation. So dyan, tiles. Up, baba, taas yan. Bali, ano, bali two thousand square meter na tiles. Ito na. Magsibahaan na. At maraming salamat. Paki-like and share and support sa aming channel. Thank you, thank you.